Ngayon nga mga kaibon ay tinitrain natin dito yung mga handfeed natin dahil sa weekend may kukuha na naman ng dalawang trained ng ibon natin dito. So para masatisfied naman yung kukuha ng kapwa natin mag-ibon. So araw-araw ko tinitrain itong mga handfeed natin dito. Para naman kapag pinakawalan nila sa labas o kaya sa loob ng bahay, talagang hindi po lalayo kasi dito pa lang po sa atin na-training na yung mga ibon. Maamo na. Marami rin ditong mga natutuwa sa mga nadaan dito po sa mga handfeed natin. Dahil maamo daw, hindi daw lumalayo kasi kung iba-ibang mga ibon, lilipad na palayo. So dito sa mga ibon natin dito, hindi lumalayo. Kahit gaanong hagis ko dito, paulit-ulit, hindi po lumalayo kasi nakuha na natin yung tiwala ng inakay na bumalik sa atin. At saka dapat magti-train po kayo mga kaibon. Dapat wala pong laman yung butche o kaya gutom para naman yung mga command nyo sinusunod po talaga ng ibon. Kasi once na busog yan, so nagiging matigas yung ulo at kung saan saan dumadapo. So dito sa mga inakay natin, kada magpapakain ako, so pinapakawalan ko. So doon paunti-unti na nasanay yung ibon. So ngayon naman mga kaibon ay pag-usapan natin ilang buwan nga ba ako nagte-train ng ibon. So dito sa mga inakay ko, hindi ako nagte-train ng maliit pa, yung hindi pa nakakalipad. Dito sa mga inakay ko, tinitrain ko to 1.5 months. So doon kasi medyo nakakalipad na yung ibon, tinitrain ko na. Kung makikita nyo rin, wala tayong gamit ng training leash. Walang mga tali yan. Kung gagamit po kasi ako ng tali, hindi po makakalipad ng ayos yung ibon. Siguro, mahirapan siya lumipad at saka siguro mahirapan din na turuan natin sila. So dito sa mga ibon natin, hindi ko po yan tinatalian. Sa una, matatakot kayo mga kaibon kasi yung inakay kapag umpisa pa lang na tinuturuan natin, walang control yan. So dito sa mga painakay natin at saka dito po sa mga train ko na medyo matagal na, nakokontrol na nila yung kanilang paglipad. So kapag pinapalipad ko, hindi na kung saan saan dumadapo, dumidiretso na sa kamay natin. So kaunting pasensya lang mga kaibon kapag kayo ay magti-train, dapat habaan nyo po yung pasensya. Lalong-lalo na kapag umpisa pa lang kasi matatakot po kayo doon kasi minsan lumalampas yung ibon kung saan saan dumadapo, minsan hindi po bumabalik. So kaunting pasensya lang mga kaibon kasi sa mga ganitong na lovebird, mabilis naman to matuto. Basta tuloy-tuloy lang yung pagtitrain nyo. Sa mga tricks naman mga kaibon, mabilis rin naman yan matuto. Basta mahalaga na ibaband nyo yung ibon, nasasanay po sa inyo. Mas okay nga dyan kung gabi, hawak-hawakan nyo yung ibon para nakukuha nyo rin yung kanilang tiwala.
Ngayon ay tinitrain ko na pala yung handfeed natin dito na kakatail. Kasi nung nakaraan hindi pa to lumilipad, kahit anong gawin ko hindi talaga siya lumilipad. So ngayon medyo okay na, lumilipad na, lumalapit na rin sa atin. Pero minsan ayaw niya sumunod, katulad nito, ang tagal ko nang tinatawag, hindi pa rin lumilipad. So minsan naman lumalapit siya sa atin pero nakalampas sobra minsan kung saan saan nadapo. So mas maganda pala mga kaibon mag-train ng mga malalaking ibon kasi hindi masyado malikot katulad ng mga African at saka maparakit, napakalikot. So ito hindi, kasi once na lumipad, diretso rin naman sa kamay mo. Mas gagaling pa to kung medyo matagal na may train ko. So sa ngayon kasi ay bago pa lang, medyo hindi niya pa gaano gamay o hindi niya pa gaano alam kung ano yung magagawin niya.